Ang hindi kumikilala kay Cristo.
Mga kapatid, ang nais ng aking puso at ang aking panalangin sa Diyos ay patungkol sa kanila, upang sila'y manggaligtas. Sapagkat sila'y pinatotohanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos, datapwat hindi ayon sa pagkakilala. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos, at sa pagsusumakit na may tayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Sapagkat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Sapagkat isinulat ni Moises na ang tao na gumagawa ng katwirang ayon sa kautusan ay mabubuhay dahil dito. Datapwat sinasabi ng katwiran ayon sa pananampalataya ang ganito, huwag mong sabihin sa iyong puso, sino ang aakyat sa langit? Sa makatuwid bagay upang ibaba si Kristo o, sino ang mananaog sa kalalimlaliman? Sa makatuwid bagay upang iakyat si Kristo mula sa mga patay. Datapwat ano ang sinasabi nito? Ang salita ay malapit sa iyo, sa iyong bibig, at sa iyong puso, sa makatuwid bagay ang salita ng pananampalataya na aming ipinangangaral, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon, at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang maguli ng Diyos sa mga patay ay maliligtas ka, sapagkat ang tao'y nanampalataya ng puso sa ikatutuwid. At ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang lahat na sa kanya'y nagsisisampalataya ay hindi mapapahiya. Sapagkat walang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, sapagkat ang Panginoon din ay siyang Panginoon ng lahat, at mayaman siya sa lahat ng sa kanya'y nagsisitawag, sapagkat ang lahat na nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay manggaliligtas. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano silang mangakikinig na walang tagapangaral? At paano silang magsisipangaral, kung hindi sila nga sinugo? Gaya nga ng nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyaong mga nagdadala ng masasayang balita ng mga bagay na mabuti. Datapwat hindi silang lahat ay nakinig ng masasayang balita. Sapagkat sinasabi ni Isaias, Panginoon, sino ang naniwala sa aming balita? Kaya nga ang paniniwala'y nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Datapwat sinasabi ko, hindi baga sila'y nangakinig? Oo, tunay nga, ang tinig nila ay kumalat sa buong lupa, at ang kanilang mga salita'y hanggang sa mga dulo ng sanglibutan.
Datapwat sinasabi ko, hindi baga nalalaman ng Israel? Una-una'y sinasabi ni Moises, "Ipamumungkahi ko kayo sa paninibugho sa pamamagitan niyaong hindi bansa, sa pamamagitan ng isang bansang mangmang ay gagalitan ko kayo." At si Isaias ay buong tapang na nagsasabi, "Ako'y nasumpungan nilang mga hindi nagsisihanap sa akin, nahayag ako sa kanilang mga hindi nagsisipagtanong tungkol sa akin." Datapwat tungkol sa Israel ay sinasabi niya, "Sa buong araw ay iniunat ko ang aking mga kamay sa isang bayang suwail at matutol." Mga taga-Roma Kapitulo 10 versikulo 1 hanggang 21.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.